Hinarang na, binombahan pa ng tubig. Yan ang pinakabagong insidente ng pambubuli ng China sa ating Coast Guard na maghahatid sana ng supply sa BRP Sierra Madre.
Bumuhos ang suporta para sa Pilipinas kasunod ng insidente, pero giit ng China, dinipensa nila ang teritoryo nila. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Ito ang aktwal na kuha ng pambobomba ng tubig ng barko ng Chinese Coast Guard sa barko ng Pilipinas patungong Ayungin Shoal. Inarkila ng Armed Forces of the Philippines ang sasakyang pandagat na yan para maghatid ng supply sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pero hindi lang sila binomba ng tubig ng CCG. Hinarang din ang mga barko ng Philippine Coast Guard ng naglalakihang barko ng China. Dahil sa nangyari, hindi na nakarating ang ikalawang supply boat sa BRP Sierra Madre. Mariing kinundina ng PCG ang nangyari. Hindi lang daw ito pagsasawalang bahala sa kaligtasan ng tauhan ng PCG at supply boats. Malinaw na labag daw ito sa international law. Dahil dyan, nanawagan ng Philippine Coast Guard sa Chinese Coast Guard na igalang ang soberanya ng Pilipinas at gumawa ng hakbang laban sa mga individual na sangkot sa insidente. Hiniling din ng AFP sa CCG ang pagiging responsable sa kanilang mga kilos para maiwasan ang anumang miscalculation at aksidente sa karagatan. Ayon naman sa China, iligal na pumasok ang mga barko ng Pilipinas sa umano'y teritoryo nito. Ginawa lang daw nila ang nararapat na hakbang para pigilan ang mga barko ng Pilipinas na may karga umanong iligal na building materials. Anila, mayroong indisputable sovereignty sa Nansha Islands o Spratly Islands ang China pati sa katabi nitong karagatan katulad ng Second Thomas o Ayungin Shoal. Nagpahayag naman ng suporta sa Pilipinas ang iba't ibang bansa. Kabilang dyan ang Amerika na nakiisa raw sa Pilipinas sa gitna ng mapanganib na kilos ng Chinese Coast Guard para harangin ang resupply mission nitong Sabado. Ayon sa US State Department, ang pangbobomba ng tubig at pagharang ng CCG ay nakakasagabal sa freedom of navigation ng Pilipinas at mapanganib para sa barko at tauhan nito. Ayon naman sa ambassador ng Japan sa Pilipinas, hindi katanggap-tanggap ang insidente. Suportado raw nila ang Pilipinas sa pagtataguyod ng kapayapaan sa karagatan batay sa United Nations Convention for the Law of the Sea o UNCLOS at ang 2016 Arbitral Award. Tinawag din na mapanganib ng Australia ang pangbobomba ng tubig at pagharang ng CCG. Pati ang European Union nababahala sa ginawa ng China. Nakikiisa raw ang EU sa Pilipinas sa pagtataguyod ng international order.
Hindi ito ang unang beses na nambomba ng tubig ang Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas. Noong November 2021, binugahan ng tubig ng mga barko ng China ang dalawang supply boat ng Pilipinas na patungong Ayungin Shoal. Magdaraos ng press conference sa National Task Force for the West Philippine Sea mamayang hapon tungkol sa insidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.